Hi guys! Ayan, nalinis na natin. Mga ilang oras lang nalinis ko na ang aming bakuran. Ayan. Ay, sakit bewang. Ayan, nalinis na natin. Ayan, kahit paano nakapaglinis tayo ngayong araw na to. Ayan, naging productive day tayo. Ayan, ang isusunod naman natin ay ang likuran ng bahay. Ayan, malinis na. Ayan, papalitan natin ng tubig. Laging umuulan dito. Okay, that's it. At ayan, malinis na ang bakuran. Ayan, malinis na. Ayan. Baka kakot dyan, lalagyan ko ng gamot dito para hindi kaagad tubuan ng mga damo ang ating paligid. Ayan. Kagaya nito guys. Ayan. Inisprayhan ko ng pang ano, pang hindi kaagad tutubo yung mga damo. Ayan, meron tayong gamot para dyan. Okay, that's it. Ayan, malinis na.